At iyon, what's up sa inyo mga idolo? Ay kung nakikita nyo yung isda na yan ay nasa gitna, ano baga sa inyo yan? Ay ari ngani pala sa amin liwit-liwit. Ay parinit, kita'y magaluto. Abaw, ay galuto naman kita for today's video at para kay Meses. Ay kita mo naman yon. Ay magkano baga ang kilo ner sa inyo? Aba, ay ang bili ko ay 140 ang kilo. Ay sa inyo baga ay magkano kaya yung ganere? At sa probinsya baga yung inyo na yan at magkano baga? At yun ay pinabilis ko na nga ni, tinanggalan ko baga naman ng kwan. Yung palong, hindi. Yung bagang nasa ibabaw niya na kwan, pins. O ayun, basta yun siya na yun. Kung ano man yung nakikita nyo, ayan na, natanggalan natin at yun, tinanggalan ko nga ng hasang. Ay abaw, ayan ang gulat ko't pintinik noong kanyang hasang. Ay baya naman. Ay, wag kang magasubok maghuli ni Rit. Nako, pintalas baya naman ang ngipin. Abay, danas na danas ko rin nung ako'y nasama pa kay tatay paglaot. Ay talagang sabog man din ang suka. At nako, ay talaga, ay nasabi ko ba naman sa iyo. Pag sinibara naman, abay, kaginhawa ng paghila man din pataas. At ire ay hiniwa na nga natin, tinanggalan na rin natin ang bituka. At kita mo naman yan, talagang pintalas ba naman ang ngipin. Ay, Jesus! Pero yung kaginhawahan laang ni Riano, sarap ba naman ang pagkain ni Ria. Ay pwede mong prituhin, pwede mong tigangin, pwede mong gatan. Abaw, ay mamili ka lang. Ay yanong sarap ba naman ang laman nindi. At iyon na nga ni, natapos na natin yung isa. Ay dini naman kita sa isa. At nako, ay talaga naman. Ay naisip ko talaga yung mga luto na tamang-tama din sa ganaret. Nako, ay ngayon na lang ulit ako makabanat nere. Ay isa pang kasarapan ba naman nasabi sa iyo yung talupak. Ay Jesus, ay parang ganere ba naman ang laman nun. Ay kasarapan. May dalawang klase nga ni pala ng liwit-liwit. Yung isa yung maitim, yung sobrang dami ng tinik. Hindi ko alam kung anong tawag dun, pero iri nga ni ang mas gusto ko dyan, yung kulay puti. At nako, ay talaga naman, ay kiyang unti ng tinik, pero anong sarap din ng linamnam ba naman ng laman. At iyon ay tinanggalan na nga natin ng hasang, tinanggalan din natin bituka. At nako, ay parang irang maginhawat, may bihod pa dun sa loob naman. Sabi ko, nako, ay mas maganda. Buwinas yung pagkadali ko din eh. Ayun pa naman ang masarap sa isda, yung bihod niya ba naman. Ay nakain ka rin baga ng bihod? Ay kita mo naman yun. Ay pagkatapos man din naman ay oh, siyan na. Sabi ko, putulan natin yung mga buntot. At pagkatapos nga ni noon ay irin na. Ay prepare na natin yan. At siyempre asap na natin yan. Ay kita mo naman, mukhang marami-raming kanin na naman ang mauubos. Ay ano baga naman ang abanata natin din eh. Ay siyempre matik na. Ay iri nga ni pala'y aanuhin natin, agataan natin, tapos yung kaunti ay aprituhin. Aba, o yan, ang sarap ba yan naman ere. At irin at inaprepare na nga ni natin doon sa kasirola yung ating agatan.
Ay ano bagang luto naman ninyo din? I-share naman dyan. Ay baka meron kayong ideya dyan sa mga pagluto-luto baga. Ay kita mo naman yan. Oh, Jesus. At prepare na natin yung kuwan, samya, yung bawang, yung kanyang sibuyas, may luya pa yan. Ay syempre para naman yan ay matanggal yung lansa ng isda. At kita mo naman yun. Ayan, ang sarap wari na rin pagkatapos. Talagang mapaparami ka ng kain. At yun, sinunod na nga natin ay yung kanyang pang main event, yung gata na nakakamuta, ay nakakamuta, basta kasarapan niya nasabi ko. Ay syempre, pag ako naggata, sigurado hiwalay ang unang gata sa pangalawang gata para makagawa ng bata. Ay hindi, ba't may bata dun? Ay kita mo naman, magaluto lang kita. Ay kita mo naman, inalisan na nga natin yung unang gata. At yan yung pinakang pampalasa. Abaw, yung pagampang final recipe, pandiinang recipe. Abaw, at iyon na nga ni, yung pangalawang gata, ayun naman yung apanglaga natin doon sa ating isda. At iyon na nga ni, kita mo naman yun. Ay, may kanya-kanya kitang pagluto, kaya baka may magalit dyan at mali-mali daw yung pagluto. Ay, ganun rin ako dumali ay. Yan na yun. At yan, sa part na yan mga idolo, ay pinaapoy na natin, nilagyan na natin ng suka, nilagyan pa natin ng dilaw. Para naman syempre, yan na yung nasabi niyan, ginataan na may dilaw. Ayan, at nilagyan pa nga rin natin ng asin. At iyon ay doon naman sa kabilang parte ay yung ating apirituhin. At siya na ay maya-maya man din ay nilagyan natin ng mantika. Pagkatapos tinakpan na rin. At iyon na, let's start the pirito. Ay siya, tinira na't pinirito na nga ni. Ay Jesus, ay alams na ang akalabasan. Ihanda ang ating hapagkainan at yung ating kanin lamig. Ay hindi, siyempre bagong saing kayo, kasarapan yan eh. Masabi ko sa iyo, baka makailang sandok ka pa ng kanin mo dyan. At yun na nga nit, yun ang kasarapan mo eh, nagakulo-kulo na baga yung may dilaw. Naman. Asos, ay pwede naman na rin ng walang dilaw. Pero mas gusto ko yung may dilaw ay bakit baga. At yun na nga ni, maya-maya ay nilagay na natin yung unang gata, yung talagang nagapasarap. Ay syempre matik na at wag na natin tabunan para hindi yan magputla. Ay hindi man, di mawala yung pagkakagata baga. At doon sa kabilang banda naman ay tinanggal na natin yung ating pinirito. Ay kita mo naman yun. Ay talagang multitasking ang mga galawan ni Idolo. At iri na nga ni, kita mo naman yun. Nako, takam-takam na waring tikman. Jesus, ay talagang kasarapan ba niya naman. Ay testing eh, purbahe at nako, ay talagang mapapadami ka ng kain.
Ay pagdating dini ngani pala sa Marinduque, nako, ay mura-mura naman ang isda dini. Ay basta magpasyal ka lang na may bandang tabing dagat man din ay makarami ka, makapili ka pa. Ay panahon-panahon din naman pati yung ganyan. Ay minsan ay may panahon ng karis-karis, may panahon ng dulong, ng dilis, ay ganyan talaga. Ay ari panahon ngayon ng liwit-liwit. Ay sabi approve daw. At nag-prepare na ngani ako ng pambigay doon sa ating mga kapitbahay kay nanay. At iyan na ngani, o kita mo naman. Nako, pag kumain sila nito, limot na ang kanilang apelyido. Abaw. At pagkatapos ngani noon ay pinatikman na natin ito sa ating malupit na hurado. At kita mo naman, kaunting tikim. Abaw, ay talagang langit agad. O, approve daw. At sabi ko, hindi pa yan natatapos dyan. Tikman mo pa yung isa. At okay naman daw. At iyon, hanggang dini na lang. Maraming salamat. Bye-bye.